So ito, uh, isa ito ulit itong special bike check episode. So nakita nyo naman na kakaiba ulit itong iba bike check ko. So ito yung track bike o yung mas kilala na fixed gear. So ang may-ari naman ito ay si Idol Earl Adrian. So ito nga, ito yung frame. Frame set ba to? O ano?
Frame po, yung
Frame. Kasi iba pala yung brand ng fork eh, no? Ah, yung frame niya, Tsunami S N, ano? S N M one hundred.
Yeah.
Ah, uh, then ano pala yung kanyang carb, ano, carbon fork to, di ba?
Yes po, Alucarb.
Ah, alucarb. Ah, al, ano to? Al, ano ba pagpasa nito? Alpina?
Alpina, opo.
Alpina. So ito, carbon.
Opo.
Yung steerer tube, aluminum.
Aluminum.
Ah, itong kanyang uh, crank. Ito to, ano to? Pang, pang ano talaga? Purpose built na fixed gear?
Opo, Skis.
Is ano? Ski? Ano?
Skis.
Anong spelling nun? Di ko mabasa. S K
S K E A C E. Ah, wala pala E.
S K E A ano S C C ba to?
E A S. Ah, C. Opo.
Skish.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So ito, uh, isa ito ulit itong special bike check episode. So nakita nyo naman na kakaiba ulit itong iba bike check ko. So ito yung track bike o yung mas kilala na fixed gear. So ang may-ari naman ito ay si Idol Earl Adrian. So siya, siya kasi yung kasama nung binike check ko previously, yung naka-Toseek uh, X-Force three point zero. Yan, nandun siya, no? Siguro nagti-TikTok yun. <laughs> Busy siya dun eh.
I love your tsunami, bro!
Yan, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang uh, track bike o fixed gear. Kaya mag-start na tayo. So Idol Earl, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita. Uh, ito ba yung kauna-unaan mo na fixed gear o track bike?
Ah, hindi po. Actually, pang pang six na track bike ko na siya. Ah, us-, ah, apat na Tsunami na napagdaanan ko rin.
Hmm, ang dami mo na palang nagamit, no?
Opo. Sa buy and sell journey rin po.
Hmm. Eh ano pala, uh, ano yung nag-decide sa'yo kung bakit, ano, ano to? Before tayo mag-tsunami, di ba pang-anim to?
Opo.
Ano yung pang-lima mo? Tsunami rin?
Tsunami rin po, pero iba-iba pong fr- ibang frame color yon. Parang nagpalit-palit lang po ng frame color. Pero yung first, ah, first frame ko po is Celt two K seventeen.
Ano? Hmm. Ay, yung first fixie mo.
Apo, yun po ang first.
Pero sa mga nagamit mong mga frame na ano, fixed gear o track bike, ano yung brand na talaga ang gustong gusto, uh, pinakagusto mo?
Sa Nagamit ko lang po, <scoffs> Tsunami po kasi sobrang lightweight niya, then matibay.
Hmm.
And yun, sobrang tibay niya. Kahit pang ano, eh, hindi siya nadadamage basta-basta, di nayuyupi.
Hmm. So ano pala sa span na ano, ano sa span na paggamit mo ng fixed gear o track bike, ah uh, saan mo na ibiyahe na tong ano mo, bisikleta mo? Ito ito, itong latest mo.
Usually po ano, tambay kami ng M O A, Las Piñas, Parañaque, yun si Hacienda po, Silang.
Hmm. Hmm.
Yun lang po usually namin tambayan.
Ayun ang ano, no.
Opo.
Ayun, so ito nga yung general background sa kanyang fixed gear o track bike, no. Ah, uh, paano na lang ako, ah, Idol uh, Earl, no? Kasi ngayon lang ako magba-bike check ng ano eh, <laughs> ng ng fixed gear eh, no. So ito nga, ito yung frame. Frame set ba to o ano?
Frame po, hmm.
Frame. Kasi iba pala yung brand ng fork eh, no. Ah, yung frame niya, Tsunami S N ano, S N M one hundred.
Yes.
Ah, uh, may idea ka ba? Ayun pala, may nakalagay ba na dito aluminum? Yun, wala nakalagay kung anong ano pala ito. Aluminum sixty sixty-one pala yun. Na, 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 nakalagay na pala dito. Ayun, aluminum sixty sixty-one. Siyempre pang seven hundred C pa rin eh, no? Katulad sa road bike. Then sinukat ko kasi yung ano eh, yung top tube dito. Size five hundred thirty millimeters or fifty-three centimeters. Ah, ito namang uh, C-tube nito nasa fifty-two o five hundred twenty millimeters. Then yung anak ang nakatatak dito is medium size, no? Pag ano pala medium size. Then straight or non-tapered yung head tube.
Yes, straight.
Oh, since na ano to, kasi baka nasanay na kasi ako sa mga may gear. <laughs> Since na fixed gear to o track bike, wala ano, walang mounting eh, no?
Opo, wala siya.
Walang mount yan kasi nga ano nga, isang gear lang eh, no? Then pang B S A threaded na bottom bracket shell. Uh, ano to, pang twenty-seven point two?
Yes po, ang clamping niya is thirty-one point six, ah, thirty-one point eight?
eight. Yan. Pero ito yung ano niya, yung mismong butas pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post.
Yeah, up.
Then ito, ah, uh, anong tawag dito sa ganitong uh, ano to, dropout ba to? Ano ba, ano ba tawag dito?
Ah, truck outs.
Ha?
Truck outs.
Ah, track outs, okay. Kasi nasanay na ako sa drop out.
Ah.
<laughs> Isa lang ba ang klase nito? O meron pang ibang variation ng ganito?
I think may other fixed gear po na pa ganon, yung pa ganon yung trunk out niya.
Pababa.
Opo, pababa po siya.
Ito kasi familiar to yung ganito yung familiar kasi to eh.
Opo.
Parang ganito yung sa time trial bike ko. Lahat ng time trial uh, time trial uh, frames pa, pa ano eh, pa ano, palabas.
Mm.
Doon sa man sa road bike galing sa ilalim.
Opo, single. Walang adjustment.
Mm. Pero meron palang variation na yung track bike, meron galing din sa ilalim, no.
Opo.
Ayun yun pala, no. Yun, paturo na lang ako kasi at least another ano to, another lecture para sa akin to, no. Ah, uh, then ano pala yung kanyang carb ano, carbon fork to, di ba?
Yes po, Alucarb.
Ah, alucarb. Ah, al, ano to? Al, ano ba pagpasa nito? Alpina.
Alpina.
Alpina. So ito, carbon.
Opo.
Yung steerer tube, aluminum.
Aluminum.
Ah, yun pala ang gano'n, no? Ah, uh, yun nga seven hundred C na yan, kita-kita natin ang liit ng clearance eh, no?
Liit. So mamaya tingnan natin yung size ng gulong niya. So uh, proceed muna tayo dito sa kanyang cockpit. Yung kanyang drop bar, uh, Uno Advanced Project na aluminum sixty sixty-one. Ano to, no? three hundred eighty millimeters malapad. At saka walang flare to, no?
three hundred
So three eighty, three eighty. Then ano pala yung brand ng bar tape mo?
Ah, K-bar tape.
Yan, K-bar tape. Oh, chunky na chunky, no?
Oh.
Siguradong ano yan, no? Comfortable. Kasi mukhang ano, mataba yung foam, eh, no? Uh, ito naman kanyang stem. Ito yung pares tayo ng brand, no? Uno. Uno na aluminum na one hundred thirty millimeter ang haba. seven degree ang angle. Yung uh, kanyang, ano to, integrated headset ang tawag din dito, no?
Integrated po.
Uh, F S A.
Yeah, ah.
Uh, ano to, Velo, Velocidad.
Velocidad. Spacer.
Yeah, ah, yung spacer. Pero yung ano, yung mismong headset F S A, okay.
Headset po is F S A.
Yung palang spacer pala ito, ve, ano? Espanyol.
Velocidad.
Velocidad. Yan. Ah, uh, ito, ano, yung pala seat clamp mo. <laughs> Nabubulol na ako. Unbranded, no?
Tsunami seat clamp po, yung stock.
Ah, yung stock nito. Stock ng Tsunami na Allen type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post nito, Uno Advanced Project na aluminum. Malamang mga three hundred na lang siguro to. Kasi di naman kailangan mahaba seat post kasi mataas naman ito, no? Ah, uh, twenty-seven point two, twenty-seven point two millimeter ang taba <laughs> na zero setback na may dual bolt clamping system. Yung saddle mo, nung brand nito?
Ah, V P Edition saddle.
V P?
V P.
V, as in victory. V P. Ah, uh, ano nga ito?
V P Edition.
Edition. Ah, ito, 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 edition. Yan, walang butas sa gitna. Malambot and flexible, steel, steel railings. Ano yung feedback ko dito sa saddle mo?
Ah, so far po sa mga na-try ko na saddle, ito yung pinaka-comfortable po at babalik-balikan na saddle.
Hmm. Ano, talagang maganda yung ano, no, feel mo sa feel sa singit mo dito at saka fit mo dito sa saddle mo, no.
Ah.
Ayun, ah, uh, since na uh, track bike to fixed gear, wala tayong makikita ano dito, no, parts dito. Kaya pasensya na guys, ha, kasi first time lang eh. <laughs> First time lang ako mag-bike check ng fixed gear, ano. Ito, ah, uh, itong kanyang uh, crank, ito to ano to, pang pang ano talaga, purpose built na fixed gear.
Apa. Skis.
Is ano, ski, ano?
Skis.
Anong spelling nun? Di ko mabasa. S K
S K E A C E. Ah, wala pala E.
S K E A ano S C C ba to?
E A S. Ah, C. Apo.
Skish.
Skis.
Ah, Skish. Ay, ngayon ko lang, ngayon lang, ngayon lang nakarinig na ganun brand eh, no? Ilan pala B C D nito?
one forty-four.
Ah, yun, one forty-four, no? Halotech.
Yes.
Tapos, B B fifty-two ba to? Eh, oo nga, no?
Shimano bottom bracket.
B, B B fifty-two nga. B, oo, oh, pang M T B nga.
For M T B po ata yun.
B B fifty-two na Shimano. Halotech threaded bottom bracket. Ah, uh, ilan yung crank arm nito? one seventy?
one sixty-five.
Ah, one sixty-five. Yun, para mas mabilis yung cadence, no?
Hmm.
Uh, ano pa hindi ko pa na-mention? Yung ano mo, yung ka, yung jambuhala mong ano, <laughs> yung jambuhala mong chain ring. Decas to, no?
Ah.
fifty-two T na one hundred forty-four B C D yan. Tapos yung chain mo, since na pang fixed gear to, iba to, di ba?
Apa.
Hindi katulad sa mga binacheck ko ng mga the usual na mga ano, R B tsaka M T B, no? Ano pala yung Maya?
Apa. Maya chain or Y B N chain po.
Ah, pero nakatatak dito Maya eh.
Yes.
Maya chain, no? Ilan ba ang links nito pag fixed gear?
Um, hindi ko po sure kasi dinadagdag ko po yan kasi since mm, sa chain ring nagpalit po, bumibitin po.
Ah, okay.
Kaya dinagdagan na.
Ayan, ito, uh, yung sprocket mo. Anong brand ng sprocket na yan?
Ah, unbranded po na fourteen teeth.
Unbranded, ilang teeth? Ah, fourteen teeth. So, ang gear ratio mo, fifty-two, fourteen.
fourteen.
So, malamang sa mga gumagamit ng track bike o fixed gear, baka magtanong sa'yo kung, kung ano ba, hindi ba masyadong mabigat?
Sakto lang po.
Sakto lang sa'yo, no?
Nagka-maintaining na po ng mga thirty, doon po, mabagal pa po cadence nyo kaya hindi po agad napapagod.
Mm. Sa mga ahon, okay naman.
Sa ahon po, yun po. Mm, ano po siya. Yun po downside ng fifty-two teeth.
Okay, pero nakapunta ka naman na sila kasi sa sila medyo, medyo ano, hilly rin yun, eh.
Opo. Kinaya naman po.
Ah, yan pala, no? So, ito yung kanyang sa gear ratio ng kanyang fixed gear. So, sa wheelset naman niya, itong ano mo, yung gulong mo, no? Uh, ito pala, black cat.
Black.
Black cat na, anong size pala nito, idol?
twenty-eight C po.
Yung seven hundred by twenty-eight C. Ah, uh, yung kabuuan ng wheelset mo, isang buo to, di ba? Kasi iba yung ano, yung iba design ng pagka-lacing, no?
Opo.
Ano pala brand nito?
Ah, Arrow wheelset po.
Arrow? Ano?
twenty twenty-four.
Anong spelling nun? A, ah, yung arrow.
Arrow. Like, opo.
Ah, arrow. Kasi yung decals mo, mabig cosmic eh, no? Ah, aluminum double wall, ilang ano to? Holes. Ah, twenty twenty-four pala, sorry.
twenty twenty-four po.
<laughs> Nasabi mo lang kanina, sorry. Yun, twenty twenty-four. Yung spokes and nipples, stock din ng arrow.
Hindi po. Ito po sa rear, Ragusa lang.
Aragosa. Ito, stock ng arrow.
Ah, yan po, stock po ng Arrow.
Ah, yung hubs nito, ano ba?
Ah, Arrow din po.
Yan, ah, fix, no?
Fix, fix.
So, yun nga, sa mga sanay na sa budget ko, baka mag-ano eh, baka maghanap ng <laughs> tunog mayaman eh. Yun, wala kasi nga fixed gear.
Oh.
<laughs> Yun, uh, since na yun nga, since na fixed gear to o track bike, wala tayong ano, wala tayong yung mga lever, brake levers eh, no?
Opo.
Pero alam ko pag fixed gear, pwede naman malagyan ng ano eh.
Pwede po. Yung akin po meron yan before.
Mm.
Tinanggal ko lang.
Mm. Kasi nakita ko nagmumowa ako, meron doon extra na naka-fixed gear, si Coach Plaza yun eh, na naglagay siya ng, meron siyang ano, preno sa front brake.
Opo. Opo. Yung mas safe po yun.
Ah, uh, yan guys, ito nga yung uh, Tsunami S N, ano? S N M one hundred track bike of fixed gear ni Idol Earl Adrian. Yan guys, no, i-bike check na natin itong uh, kauna-unahan na uh, track bike of fixed gear na Tsunami S N M one hundred ni Idol Earl Adrian. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang track bike o fixed gear, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ah, shoutout po kay Manoy, Lipas Dailas. Ah, shoutout kay Tito Tolits.
Ayun, so salamat sa pag ano, salamat sa pag-bike check ng fixed gear mo, ano.
Thank you po.
Yeah guys, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yeah guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.